So, hello mga guys. <laughs> Ang buhok ko daw si ano, si, si Baday para si uh, ano gani ah, si Nobita. Idol ko si Nobita. So, grabe katawhay ang ano guys. Grabe katawhay ang mall na dito guys. Sobrang ano tawag yan yung mga tao, hindi na gano'n nagsisiksikan, nagbibigayan. Ayan. Sobrang ano, maraming tao pero ano yan siya, nagbibigayan ng lugar. So, hindi nagsisiksikan. So, ito yung mga drinks nila. Ayan. Lahat andito na. Tapos, sobra karamig. Sobrang lamig, guys. Tapos, tingnan mo ko. Naka, ano, sleeveless. So, sobrang lamig. Yakult, guys. seventy, uh, seventy yen. Ay, one hundred eighty-eight lang, guys. Ay, two hundred four? So, two hundred four yen. May Yakult gapon gali siya. Nami mga karne na guys. So, mga limpyo dun. So, isa na lang kabanlaw. Ang linis. Grabe ka limpyo. Ano? Ng mga pagkaon. Ano to? Sa sulod, ano, sa loob dito ng ano guys, ng mall. Ito masarap ito. Na-try ko na. And then, ito rin. So, sa mga trabahante na gusto kong kain agad. So, ayan. So, ayan ang presyo. Hmm. Pusit. Pansit. Guys, tingnan nyo. Pack one, three hundred ninety-eight yen. Pears. Watermelon. Hindi ko man kung ano iba guys, kaya may mga Japanese words. Hindi ko mabasa. Ayan. Ang ganda ng mga pagkain nila.
Ayan mga presyo. Kung hindi ko maintindihan kung ano nakasulat. So, tingnan nyo yung mga bigas nila guys. five kilos, one thousand six hundred eighty yen. Ay, uh, two thousand eighty yen. Ayan. Ito naman, one thousand nine hundred eighty yen. five kilos din. Ayan, three thousand seven hundred eighty yen, ten kilos. three nine eighty rin. three nine eighty, ten kilos din. So, mahal ang ano, mahal ang bigas dito guys sa Japan. Ah, dito sa Okinawa pala. Okinawa lang. Hindi ko alam sa ibang part ng Japan kung mahal din. So, kayo na lang bahala mag-convert ng ano, ng presyo.